Hello, madlang people, mabuhay. Welcome to cemetery here in Cainta, Rizal. Ako ay dadalaw na sa magulang ko at magpipesta po dito sa lugar namin. Matraffic na po. Ayoko makisabay sa traffic. Ah, ayan, bumili ako ng tag bulaklak na tag fifty pesos para tipid. Favorite ni Mama yung bulaklak na to eh. Tara na. Tara tayo sa parents ko. Maingay lang dito, madlang people, sa pwesto ni Mama at ni Papa kasi malapit sila sa bahay ng mga aso. Ayan, kitang-kitang pangalan ni Mama at Papa. Oh. Mga bulaklak pa rin. Ayan. Ayan, madlang people, si Mama at saka si Papa. Mama, Papa, Merry Christmas advance. Magpipiesta kasi ma, kaya ngayon ko na kayo dinalaw yan. Bigay ni Eper. Ayan. Ayan na. Face mask ako madlang people kasi amoy kanal. <laughs> Minsan ginagawa kasi dito yung mga puntod eh. Ayan. May dumadalaw na rin oh. <laughs> Dadalaw ka na rin, te? <laughs> Magpipiesta kasi, no? Traffic. Mabuti na lang, hindi pa masyado traffic. Kaya sabi ko ngayon na lang dalawin. Dapat sa one pa eh. Inaalala ko yung mga uwi sa probinsya, yung mga bumibili ng pamasko, tapos magpipiesta pa pala dito sa atin. Kaya ngayon ko na dinalaw. Mm-mm. Sina Mama, Papa. Mm. Ma, kaway-kaway. Mama, Papa, kaway-kaway dyan sa heaven. Ayan, kita na kayo ng madlang people. Magpipray muna ako madlang people. Bye-bye.